Hi guys, it's me, M J O F W. Alam nyo ba na kahit sa maliit na sweldo natin ay pwede pa rin tayo makapag-ipon? Kasalanan na natin kung hindi tayo mag-iipon. Kasi kung hindi ka makapagpundar ng kahit konti, kasalanan mo na yan, lalo na pag matagal ka sa abroad. Kasi ikaw ang may hawak ng pera mo. Bago mo ipadala sa Pinas, sa'yo mo na manggagaling. So, kailangan ay marunong kang mag-budget kung saan mapupunta ang pera mo, yung mga bayarin mo. O M G, paano magkakasya kung maliit lang ang sweldo mo? Tapos marami kang anak, maraming bayarin. Oo nga. Bakit ako, na unang sweldo ko talaga dito ay ten K lang. O, di ba? Yung ten K, yung ten K ko na sweldo na yon ay nakabili ako ng isang, isang motor na pambiyahe. O, di ba? Sa ten K lang yun na sweldo. Kasi nasa sa atin yun. Uh, noon yun, uh, sumisweldo ako ng ten K sa loob ng anim na taon. O, di ba? <laughs> Tapos, sa loob ng anim na taon na yon ay nakapundar ako ng isang pambiyaheng tricycle at yung bahay na sanglatira na nakuha namin. Paano pagkasyahin? Sasabihin yung mga anak. Hindi ko naman sinasabing huwag kayong magpadala sa anak nyo. Hindi ko naman sinasabi na gutumin nyo ang anak nyo. Ang sinasabi ko lang ay huwag magpadala talaga ng sobra-sobra. Kasi kahit anong padala mo ng sobra, pagdating sa Pinas, kulang talaga yan. Kulang talaga yan. At kung magpadala ka ng sobra, yun na yung aasahan nila na ganong amount. So, kung magpadala ka ng tama lang, o minsan kulang pa nga, <laughs> hindi yan sila mag, uh, mag-a-assume na tataas yung padala mo kasi maintain lang yung padala mo. Kahit na maliit ang sweldo, ugaliin talaga nating magtabi kahit pa konti-konti lang, o diba? Kasi sa konti-konti na yan, lumalaki din yan. Kasi kung, kung mag-umpisa ka sa malaking sweldo, ay sa malaking tabi, hindi mo talaga mapagkakasya. Mag-umpisa ka sa maliit. Then, ipaliwanag natin ang sitwasyon. You guys, ang mga anak ko, alam nila yung hirap ko. Alam nila kung ano ang sitwasyon ko dito. Kaya hindi sila, sa totoo lang, hindi talaga sila maluho. Hindi sila nanghihingi sa akin ng mga bagay-bagay na hindi naman kailangan. Katulad kanina, kausap ko nga si Alex. Sabi ko ay, kausap ko yung anak ko, kung anong kailangan nila. Sabi nila, bag daw. Eh di galit ako. Sabi ko, may bag pa naman kayo. <laughs> Tapos sabi niya, nagtatanong ka, tapos pag nagsasabi, magsasabi, eh, aangal ka.
Tapos yun, bag daw at saka magpapalit na raw sila ng salamin kasi yung dalawang anak ko ay nagsusuot na ng salamin. Kasi ang pasukan ay sa August twenty-nine, o di ba? Hindi ako yung ano na pagpasukan uh, bago lahat. Humay ko yung nanay na pagpasukan bago sapatos, bago damit, bago lahat. Kung may nagagamit pa naman, iyon muna ang pagtsatsagaan nila. At saka yung mga anak ko ay hindi naman sila nagrereklamo. Kung nagrereklamo man sila, wala naman ako doon. Kaya hindi ko naririnig ang reklamo nila. Diba? Yung mga cellphone-cellphone na yan, never ko talaga silang nabilhan ng cellphone. Oo, sa totoo lang. Ako nga, sa sarili ko, alam mo sa sarili ko, wala talaga akong nabili. Nating sanayin sa luho yung mga anak natin. Kasi at ipaunawa natin ang kalagayan natin. Iyon ang pinakamagandang gawin. Nadadala yan sa ano, sa paliwanag, sa ano. Tapos pag hindi madala si paliwanag, magalit ka. <laughs> Ganon. Halimbawa naman ay may ipon ka na, wag na wag mong gagalawin ang ipon mo o wag mong iisipin na may ipon ka, o diba? Parang sa tax lang. Diba pag nagtatrabaho ka, may mga tax, may mga kaltas na yan, S S S. Di, hindi mo na yun makukuha, diba? Diba? Yun na nang gawin mo na wag mo nang uh, isipin na may ipon ka. Kasi pag iisipin natin, halimbawa, uh, may nagkaroon ng, hindi natin maiwasan ha, hindi ko sinasabi magkaroon. Ma, uh, hindi na sa ang pangyayari, uh, may nanghiram sa'yo, may emergency. Tapos iniisip mo, ay may ipon pala, may ipon pala ako, kukuha ako doon, papalitan ko na lang pagsweldo ko. Hindi ganon, dapat isipin mo na wala kang ipon, ay wala kang naitabi, wala talaga, o diba? Para yung ipon mo ay hindi nagagalaw. Sa mga, uh, sa karanasan natin, naiisip lang natin, ang hirap. Marirealize natin, o di ba, ganun. <laughs> Puro ako ganun. Kung nagustuhan nyo o may natutunan kayo sa vlog ko, just like, subscribe my channel, M J O F W. Okay, until my next vlog. Bye-bye!